Pyra, anak. Tahan na. Tahan na, anak. Tama na. Tama na, ha?
Nay, sorry po. Hindi ko po sinasadya.
Alam ko naman, anak, eh. Kaso lang, yung emosyon mo, masyadong mataas ngayon, eh. Kaya lumalabas yung kapangyarihan mo. Kaya, huwag mo na silang isipin, ha? Hindi pwedeng mangyari yung nangyari noon.
Hmm? Pero Nay, hindi ko po alam yung gagawin ko eh. Hiyang-hiya po ako sa nangyari. Hindi ko nga po makalimutan yung tawanan nila eh.
Anak, tumingin ka sa akin. Ako na lang ang isipin mo, ha? Isipin mo na lang kung gaano kita kamahal. Kung gaano mo ako kamahal. Yun lang ang mahalaga. Kasi ako, anak, hindi hindi kita ikakahiya. Sila, kalimutan mo na sila. Kalimutan mo sila dahil hindi mo naman sila kailangan sa buhay mo. Basta ang mahalaga, tayong dalawa. Ha?